Suka. Kunti lang. Tapos, luya. Sibuyas. Tapos, maraming kamatis. Ayan, ayan nagpapasarap dito mga bay, yung maraming kamatis. Ayan, nagpapasarap dito sa kinilaw. Kasi ano to, parang ano, parang pandagdag, ano to, pampadagdag sarap lang to. Ano. Pero ito yung mga special masyado mga bay, yung ano, yung pulang-pulang, anghang, yung sili maanghang, ayan, pulang-pula, lagitik, oh, ang nito mga bay. Pero isa lang, okay lang to kasi isa lang, hindi masyado anghang, baka mamura, baka mapagalitan tayo ng kahit na ano, na masyado naman brutal pag ano, marami, ayan. Ayan mga bay, tapos ihalo na natin. Halo, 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 halo lang natin, halo, halo lang natin. Ayan, ganyan, no? Yun. Wow, parang masarap na. Ayan. Hindi naman ako. Pero parang masarap lang sa akin lang. Titikman natin. No? Kulang pa pala asin. Aasinan natin para hindi naman masyado matabang. Uy, sira na. Hindi pa naman sa atin to. Kaya ingat-ingat lang sa ano. Ayan ang mga bay. O, diba? Asin lang. Kaso kay kunti na lang. Ayan. Oops, good na yan. Tama na. Tapos, halo-halo ulit. Kailangan na haluin hanggang ilalim para ano, oo, diba? Pero para kulang pa ng suka. Marami kasi. Kaya dagdagan na natin ng suka. Uy, hindi ka man to. Baka magkamali tayo. Kailangan check, double check para hindi magkamali. Kasi finished product na to. Ano? Wow. Paminta, dadagdag ko pa ba ito ng paminta? Ah, hindi na pala. Wala na, wala na, wala paminta, wala na paminta. Ganito lang. Oh, oh, di ba? Wow. Sarap na ito mga bay. Tapos, tikman na natin. Kailangan yung may kamatis. Tapos yung may sili. Lagyan natin ng isang sili. Ayan o. Ayan mga bay, yung may sili na. Baka sasabihin nyo na hindi. Oh. Oh, ang sarap. Kakain muna ako mga bay. Sige, maraming maraming salamat sa panonood. Okay.